Welcome to my channel. It's me, Rev, once again. Ayan. Ang topic natin for today or ang videos na ibibigay ko sa inyo for today is about sa aming year-end party sa aming company na BEWELL. And sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, kindly please do subscribing to my YouTube channel. Ayan, Rev Trends Online po. Intro muna tayo, guys.
Yes!
Good evening, Skyto! Kamusta kayo lahat dyan? Buhay mga naglabuhay? Nasa liyan buhay? I know we're all waiting for this tonight, no? Itong event na to, kaya naman, finally we're here, di ba, Red?
Yes!
Dati-rati, ang sweet-sweet natin. Oras-oras ika'y nasa akin. Bakit nga ba pinaasa-asa? Kaya ngayon'y naloloka. Makinig kayo! Spaghetti pababa,
Yeah! Palakpakan naman natin! Thank you so much, Sex Bomb Pampanga! Grabe naman yon. Yes, anong order? Table 5? Table 3? Sir Eric?
Bakit kami sumali sa competition? Pangalawa, syempre, buong pamilya namin, mga anak namin, gusto namin maging proud sila sa amin.
Oo, video na. Kaya dito para ano.
Sa lugar kami napadpad, nandiyan nag-practice kami sa Luneta, naulanan kami, naaraw kami, pinaalis kami ng mga guard. Pero laban pa rin. Lumalaban kami kahit Mahirap para sa team at para sa amin lahat, hindi para sa sarili namin.
Ang ikalawang kalahok mula sa North GMA, Delicious Hatman.
Ko ang laging may kasalanan. Pagising sa umaga, dyan muna almusal, bago pumasok sa eskwela.
Ding, ding.
Me say me want to see everybody and move, move. Dance, you know. That man coming at you. We just want to big up QTB, Bob Sinclair. It's a dance thing, you see me? So why you just bounce up? Yeah. Let's go. Let's go. Rock, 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 let's go. Rock this party. Dance, everybody, make it hot in this party. Don't stop, move your body. Rock this party. Dance, everybody, make it hot in this party. Don't know what's on your mind. We come for have a good time. We want you want your waistline. We want you shake your behind. I'm in a dancing mood, girl, and I'm feeling good. This is my favorite tune. Put on your dancing shoes. Gonna make you feel so good tonight, girls. Gonna make you feel alright. Let's go! Let's go! Dance, now everybody move, move. Now everybody shake, shake. Now everybody. I just clean up the dance, girl, want test you. Don't stand a chance, I look better than them, yes. You just nicer than them, yes. Hold me tight, girl, hold me tight. What? Fight me out, try me out.
Came to this party, so I can make you feel alright. You boy, your body, I get straight to the night. All you want is party, all you want is
Yun! Ang galing niyo magpaputok!
Hello.
Bakit dito?
Yes! Ay, di ba tapos?
Grabe, it's so nice to see everyone. Ngayon, kinakabahan ako dun sa likod kasi ang tagal bago ako nakaharap ulit sa maraming tao.
Nakita niyo naman.
Oo, thank you very much for inviting me here. At syempre, ngayon pala nagpapasalamat na po ako sa boss ko. <laughs> Si Sir Lance. Nasa si Sir Lance? Si Engineer.
Yes.
Yeah.
Sir, thank you so much ha, because katulad ng sinabi mo, first, ano pala kayo, first time kayo nagkaroon ng endorser. So I'm very, very thankful talaga from the bottom of my heart. Thank you po for the trust. Thank you kasi ikaw namili sa akin.
Thank you so much. Uy, naku, hindi naman po, Miss Carmina.
<laughs>
Atin-atin lang doon. <laughs> Pero Miss Carmina, sobrang thank you din po kasi you accepted na maging part na po ng BEWELL Family. Sobrang saya ba ninyong lahat? Nakasama natin si Miss Carmina ngayon? Warm welcome kay Miss Carmina dyan! Yun, Miss Carmina, talaga naman po, sobrang happy talaga kami. Inantay namin itong first kasi po talaga namin magkaroon ng ganitong event na meron po kami ihaharap na mukha ng BEWELL.
Oh, naku, maraming salamat naman at nandito kayo. Nag-enjoy kayo? Ang saya, di ba?
And Miss Carmina, meron na kami konting questions.
Ang saya.
Kasi po, what I actually, what?
Naku, wag lang math, ha? Hindi ko kaya.
Science po, Miss Carmina.
Ay, hindi ko rin kaya.
Ay, di naman.
What is the square root of 1,900?
Okay, thank you so much, bye. Kaya nga ako nag-artista. At least pag nag-artista, wala na magka-calculate, di ba?
Sa ay, may point ka naman dyan, Miss Carmina. Pero ang question ko lang po is, sa dami-dami po naman naging endorsements po ninyo, ano po yung unang reaction ninyo nung nalaman po ninyo, uy, kinukuha ko ng BEWELL and kayo po yung pinili namin maging endorser ng BEWELL?
Oo. Siyempre, palagi naman akong nagpapasalamat palagi. I'm always very grateful and thankful kasi syempre, naniniwala pa rin kayo sa akin, di ba? So thank you so much dahil nung sinabi nga nila na kukunin niyo ako at first time kayo magkakaroon ng endorser, talagang, huh?
Oh.
Ganon. So na-shock naman talaga and at the same time, thankful talaga kasi nga syempre, first time, tapos yung tiwala na ibinigay ninyo sa akin, talagang nagpapasalamat ako.
Yes po. And sobrang yung tiwala po niya na ibalik naman po ng sobra-sobra. Kasi po yung mga BP po natin ngayon, sobrang proud po sila pag humaharap sa customer.
Yes.
At talaga naman pong very confident sila magbenta na pag sinasabi po nila, BEWELL Sising Protect, we have Miss Carmina Villarroel.
Wow naman, sabihin niyo talagang iniinom ko yun, ha? At saka, para lang alam niyo kasi syempre sa, in the past, hindi lang naman ako, kundi yung pamilya namin, talagang mga nag-e-endorse talaga ng mga produkto. And lagi namin sinasabi na hindi namin tinatanggap yung inaalok sa amin nang hindi kami naniniwala dun sa produkto.
Nak, thank you so much.
So, sabihin niyo sa kanila talagang iniinom ko yun.
Sasabihin niyo ba?
Kasi especially ngayon, kailangan talaga natin ng vitamin C. Alam niyo na yan, hindi ko na kailangan sabihin. Alam niyo na yan.
Alam, especially ngayon kasi syempre, meron pa ring virus dyan, diba?
Ngayon.
At saka ako kasi nagte-taping, so talagang very important sa akin na vitamin C with zinc.
Exactly. Yes po.
Importante.
Importante, importante para syempre boosted pa rin ang ating immune system.
Of course, yes.
Hindi po mabilis kapitan ng sakit. At dahil po dun sa banggit niyo na po, Miss Carmina, ano po bang sikreto ninyo for staying young and beautiful?
Naku, ano ba?
Isulat nyo na agad, isulat nyo.
Isulat niyo na! Isulat niyo na agad-agad!
Kumuha kayo ng ballpen at notebook.
Ay, sandali lang. Ang gaganda naman ng mga babae doon, oh.
Ay, nagpapapicture po, ano?
Ah?
Bakit may picture doon?
May photo booth po tayo.
Photo booth po yun, Miss Carmina.
May ganon, may nagaganap doon.
Ah!
Okay, ano ba ang sikreto ko? Wala lang, maging happy lang talaga.
Magiging healthy, ano pong sikreto din niyo, Miss, pag
Ah, ayun, medyo, ano eh, medyo masipag akong mag-exercise.
Ayun.
So, at saka kahit papano, I make sure na kinakain ko talaga medyo tama. Hindi ko naman sinasabing perfect ako na kailangan perfect yung kinakain ko. You know, sometimes may mga cheat days kasi nakaka-happy naman yon. But most of the time, talagang I try to eat healthy. I exercise regularly.
Yes, tama.
Of course, yung vitamins, talagang di pwedeng.
Exactly.
And lots and lots and lots of water.
Mawala po. Yun, malaking bagay po kasi talaga yung water sa katawan po natin.
Oo. At saka magulay kasi ako.
Ah, kaya, parang paano po maging ganyan? Kasi po pag tinakpan ko po kayo, parang makakover ko po kayo.
Hindi. <laughs> Hindi yun, magulay ako eh. Hindi ako pwedeng kumain ng walang gulay.
Bakit ayaw niyang bumalik dito?
Talagang veg.
Tapos iniinom ko din yung gulay.
Lilipat ko sana yung camera.
Ay, kimchi.
Yung ginujuice, ayan.
Yes, ginujuice po. Naku, parang ano po lasa nun?
Ayaw eh.
Masarap, masasanay ka.
Ay, sa bagay.
Hindi, masarap, masarap, masarap. Minsan share ko yan sa inyo.
Ay, sige po. Gustong-gusto po natin marinig po yan. Last na lang, Miss Carmina, baka po meron kayong mga upcoming shows and project na pwede namin pong sundan kasi sobra po kaming sumusubaybay, lalo na po na trending palagi araw-araw.
Wow!
Ang inyong palabas na Abot Kamay na Pangarap.
Oo, check. Nanonood ba kayo ng Abot Kamay?
Na, in flesh, si Lynette!
Yes! Oh my gosh!
Yes!
Kakagaling ko lang ng taping kahapon. Bukas may taping ulit kami, tsaka sa Sunday. So, babalitaan ko sila, sabihin ko nanonood kayo lahat. Wait lang, pwede ko ba kayong kuhaan ng video?
Kaya!
Yes!
Mag-meeting na kayo lahat!
Go, go, go!
Mag-retouch na kayo! Mag-retouch! Go!
Yung mga ano, iba, yung pawis-pawis na, ano niyo yung haggardness! Go!
Medyo lumapit-lapit konti.
Guys, pwede po tayong lapit lang saglit para sa photo picture with Miss Carmina!
Okay. Pag sinabi kong go, sabihin niyo lang Abot Kamay na Pangarap. Okay, naka-video kayo.
Yes!
Oh, wait lang.
Miss Carmina in flesh!
Wait lang, ha? Mag-hello muna ako. Hi guys! Naku, nandito ako sa... Parang talaga nagla-live tayo. Nandito ako ngayon sa Christmas party ng Be Well Sisig.
Viva!
At sila pong lahat ay nanonood na!
See? Oh my gosh! Promise, nanonood talaga sila. Isa pa! Ay, ang saya! Thank you! Ayan, papakita ko to sa kanila. Okay, wait lang. Lynette, oo, di ba? Ano ba kayo? Team Michael or Team ano, RJ? Ay, sandali. Ibibideo ko to. Wait lang, wait. Okay, guys. Sino ang Team Michael? Wala Team Michael? Oh my gosh! Sino ang kay Sir Chinito?
Ayan, nalaman na natin, Miss Carmina, kung kaninong team sila.
Oh my gosh, kahit may asawa?
Hiwalay na sila! Hiwalay na sila!
Naku, nakakaloka kayo!
Ayan!
Naku, thank you sa inyo. Papakita ko talaga sa ano to, sa cast, sa staff namin. No? But yun naman, oo.
Team Chinito sila.
Talaga ba? Kahit walang isang Team Michael, wala? Hindi, pero thank you so much. Yun yung mga pinagkakaabalahan ko ngayon, yung nagtitaping kami palagi ng Abot Kamay na Pangarap. Tsaka yung, syempre yung show ko every morning kasama yung Kambal, yung Sarap, diba, every Saturday.
Yes, nakita po natin yan.
So, yun.
Last na lang po, Miss Carmina, what's your message for all our BEWELL family here right now na kasama po natin ngayong gabi?
Syempre, unang-una nagpapasalamat ako sa inyong lahat, sa hard work ninyo. I know it's not easy.
Bewell University. If you're wondering why I chose this team, this is because gusto ko sanang dalhin kayo way back when nung tayo ay nagtatapos pa lang sa pag-aaral natin. Whether kayo ay pag-graduate na or na-kick out, eh, gusto ko kayo ipaalala sa inyo yung time na yun. If you were anything like me, you were probably very, very ambitious. Meron tayong pangarap.